Magandang araw sa ating mga viewers dyan. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, pagbitaw at saka yung pagtari ng sarili nating mga manok. So mga kasabong, ano, uh, marami kasi tayong uh, pag, pagka natalo yung manok natin, eh, sinisisi natin yung mga Uh, mga bumibitaw sa manok natin. Mas maganda pa na ikaw na may-ari ng manok, ikaw na mismo yung magbitaw. Kasi alam mo yung distansya, alam mo yung anger ng manok mo, alam mo yung threshold ng manok mo. Para wala ding sisihan pagdating po sa tari na hindi nakapatay yung tari, ikaw na mismo mo yung magtari. Para walang magiging uh, dahilan ng pagsisisi. Ayan. So mga kasabong, ano, marami pong sabungero dyan na hindi maginoo. Most likely pagka uh, kalimitan din sa atin, nagmamayabang tayo magbitaw ng, ng hindi natin manok. So pagka nagkamali, lalo na pag natalo, ay talagang one hundred percent po sisisihin tayo. Even na hindi nagsasabi yung may-ari ng manok, pero most likely uh, malamang masisisi ka. Ito po yung mga kataga po ng mga uh, pag natalo yung manok tapos sinisisi ka. Ito po yung mga sinasabi nila, no? Pagka natalo ang manok, ito yung pagsisisi na maaring ito yung dahilan ng ikaw po ay uh, mag-aaway kayo or uh, yung relasyon ninyo ay talagang magkakaroon ng distansya. Pagka ibinitaw mo, pag natalo, sasabihin sa'yo, bit bitaw mo kasi malayo. Ayan. Yan po ang mga kataga ng mga pagsisisi. Nilapit mo kasi. Ayan po, no? Pinagiri mo kasi. Ayan. Ayan po yung mga usual na mga uh, sisihan, ha? Ayan. Pinapasok mo, ayun, uh, sabit. Ayan po. Kulang sa galit, ayon, naunahan tuloy. Ayan po, ayan po yung mga normal, no, usual na mga sisi sa'yo pagka natalo na. Sobra mo pinainit, Kaya nawala sa diskarte yung manok. Ayan po. Or uh, naunahan ka ng bitaw. Yan, usual. Usually yan po talaga. Or isinubo mo eh. Ayan. Pagka naman sa tari, daming ipinalo, hindi man lang nakasugat. Ayan po ang mga usual na to na ano uh, pagsisisi pagka sa tari. Yan. Pagka sa bitaw, itinagilid mo pa kasi. Ayan. So, mga kasabong, ano, bakit kaya pagtalo maraming sisi? Ayan. Pagka nagsabong kayo, pagka nadaanan ninyo yung patay, baka isisi nyo pa. Ayan, nadaanan nyo patay, uh, nakadaan kayo ng bakla, ayan, or na, pumunta sa inyo yung biyenan nyo. Yun yung mga sisi, no? Para maiwasan po ang sisihan, ikaw na mismo magbitaw sa sarili mong manok or magtari. Ayan. Alam niyo mga kasabong, ano, uh, bilang isang sabongero, hindi naman talaga natin uh, siguro, even na maganda yung klase yung manok natin, hindi natin masiguro yung panalo. Nasisiguro lang natin na maganda yung manok natin. Mas malapit tayo sa panalo dyan. Para po sa ating mga kasamang magsasabong, ay sana'y uh, iwasan ninyong manisi pagka kayo po ay nagpabitaw ng inyong manok. Dahil nga uh, hindi po yan, uh, pagka nananisi kayo, hindi po yan totoong uh, maginoong magsasabong. Ayan. Alagaan po ninyo yung ating uh, samahan bilang, kasi hindi naman ito kumbaga uh, sports lang ang sabong. Ayan. Huwag kayong manisi even sa mga pamilya ninyo, sa mga kaibigan, dahil uh, isang beses lang po kayong manisi ay baka po mawala yung pagkakaibigan ninyo or inyo, ang inyong uh, samahan. Ayan. Bilang isang magsasabong ay talagang iwas-iwasan ninyo yung manisi, lalo na pag natalo kayo. Ayan.
Kasi naman po, pagka usually po, pagka nagbitaw po yan sa mga manok natin, ay kasangga din natin yan. Hindi naman pupusta sa kabila yan. Kailangan lang, uh, pinalaki tayong nag-aral, ano, may values tayo, at saka uh, nagsisimba rin tayo. Ayan. Huwag tayong manisi pagka natalo na yung manok natin dahil uh, yung mga kaibigan yung nagbibitaw sa manok ninyo or mga handler ninyo ay hindi po yan nag-iisip na matalo yung manok ninyo dahil kasamahan po ninyo yan. No? Pagka natalo, ay usually po kasi sa larangan ng sabong ay talagang may talo, may panalo. Ayan. Magiging uh, maginoo tayo, pagka natalo, ay kumamay kayo sa nanalo. Ayan. So mga kasabong, ano, ay inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe sa ating uh, channel para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. I am holding uh, McLean Hatch. So ang McLean Hatch po ay uh, magandang ihalo sa mga uh, hinalo ko siya sa mga Milsim Black ko. Ayan. So maganda din siya sa mga light fowls, sweater, or anything na kasi hatch fowl po ang mga McLean. Ayan. Ayan. McLean Hatch. Panghalo ko po sa mga uh, Melsims ko. Ayan. Sometimes green-legged, sometimes blue-legged. Ayan. Ang kagandahan sa hatch kasi hindi sila uh, masilan i-kondisyon. Mabilis sila i-kondisyon. Tsaka pagdating po sa stress, uh, maano sila sa stress, no? Matatag sila sa stress. Yan lang po yung mga ano natin sa mga hatch natin, hatch fowl. Again mga kasabong, para maiwasan po ang sisihan, kayo po ang magbitaw sa inyong mga manok pansabong or magtari na. Iwasan din nyo na manini, manisi sa kapwa natin sabungero para yung uh, bonding natin, yung pagiging magkaibigan natin o kapamilya ay hindi po mawawala. Yun lang naman po sa sabong ay uh, kailangan sports lang kayo. Ayan. Maraming salamat po sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe kayo dahil marami pa kayong matutunan sa akin. Marami pong salamat sa inyo.